Tanggalin mo yung basura, andiyan.
Problema? Sige. Nasa ko to. Hindi, wala dyan.
Ano na, naipit, naipit.
Hello mga lodi. Wala akong may content eh. Pero maghuhuli na tayo ng daga. At may daga raw ditong nakapasok na loob ng kantin. Kaya tara, hunter muna tayo ngayon. Go! Boom! Gagawa tayo ng
Ba, may daga! Ang laki! Daga.
Daga. <laughs> Mga lodi, may daga raw.
Sabi, pumasok dito sa ano sa church na.
May daga raw.
Sabi niya, ay!
Nandyan, nandyan.
Saan dito?
Diyan, pumasok dito. Dito may butas dyan.
Okay. Okay. Oh. Nandito yan.
Tanggalin mo yung basura.
Sige, mamaya, mamaya. Dali, dali. Kuha tayo ng paghataw. Madali lang yan.
Ay, di makakapatay yan. Mahaba eh.
Hindi. Hindi ah. Bueno mo eh. Ilaw. Ilaw. Yung mga favorite ko, daga eh. Huwag na kayong gugulat. <laughs> Huwag na kayong magugulat.
Sarado ko na dito, dito, dito.
Ano, diyan mo alin? Diyan mo abangan?
Dito, dito sa labas. Ito. Lagi pala na ako dito.
Tanggalin mo yung basura, andiyan.
Dapat ka pala sa daga. Ayan. Oh, ayan. Problema. Sige. Nasa ko to. Hindi, wala dyan.
Ano na, naipit, naipit.
Naipit.
Dito, buksan mo yan.
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Yan. Ito, ipitin mo ulit, ipitin mo ulit. May pangipit ka. Hindi mo paano nasa loob eh. Kailangan maipit ulit eh. Wait lang yung naipit ko eh.
Nakaka na.
Ayun o. Oh, ilaw, ilaw, ilaw. Kita mo. Ilaw, ilaw, ilaw. Ha? Kailangan ano eh.
Huwag mo duduguin. Kakawawa, kawawa eh.
Ha? Ano sa akin dyan? Yan.
Ano mo lang?
Yan. Ano ba? Tuhugin mo na.
Hugutin mo yan, hugutin mo yan.
Tuhugin mo na, tuhugin mo. Hindi makakala yan. Hindi, buhay pa yan. Pag nakatak yan.
Yun yung lagi pumapasok dyan eh.
Mga lodi, ang tibay ng daga.
Lumalaban ko na.
Ang laki kasi.
Wala na yan, wala nang papasok yan.
Ang dami ng tama pero hindi pa rin namamatay. Nakatakbo pa yan mga lodi. Dun sa kabila, sa banyo.
Tama na, Jerome, hindi na yan tatakbo.
Paano masabi?
Oo, tumakbo.
A few moments later.
Mga lodi, nakatakbo pa. <laughs> Ang laki! Oh, gumagalaw pa.
Nice.
At eto na nga mga lodi. Eto na yung daga. Ang laki oh.
Matanda na. Ay!
Daga.
Later.
Bakit?
Binagsak. Meron pa po sa teka. Binagsak na ganun yung daga, tumasik sa kanya yung
Tumalbog.
Tapos sa bunganga.
Maalat!
Ikaw, di ba ikaw nasa CR yan? Nung binagsak yun, tumalsik yung tubig, diretso sa bunganga. Gumanti lang.
Yun lang mga lodi. Tamang alat ako.
Basang-basa bunganga.
Kasi yung tubig na hinulog ko yung daga, bumalik na mukha ko.
Eh, sorry
Pati sa bunganga ko kung pumasok. Maalat na hindi ko malaman.
Hindi mo yung mga bituka ng isda noon. Diyan linagay. Ay. <laughs>
Nakaganon ako sa, ano, nakaganon ako. Binitawan ko, biglang umano, backfire.
Para kang anong gawin doon? Kaya adobo kami.
Maalat, lodi.
Dito tayo tayo.